Pag-asawa na kita, automatically 50% ng kinikita ng asyenda ay mapupunta sa'yo. At pag nagkataon, mababayaran mo ng inutang mo. At matutubos mo ng bahay at lupa mo.
Nakakahiya talagang bulok mong pagkatao. Yayain mo akong pakasal pagkatapos igigisa mo ako sa sariling mantika? I'm sorry, Mr. Edwin Torres, pero hindi ako pakakasal sa isang magnanakaw na katulad mo!
Overtime?
<sighs> Oo. Kailangan ko na itong tapusin. May presentation na kasi ako next week eh.
Well, good luck. Sige, Ira, una na ako.
Sige, good night.
Good evening. Pwede ba tayo mag-usap? Meron akong business proposal na makakatulong sa'yo.
I'm not doing any business with you.
Hindi kami magnanakaw, Ira. Hindi namin magagawa kay Don Artemio yan. Napakalaki ng utang na loob namin. Sa maniwala ka at hindi, mahal ko't ginagalang kong ama mo. At ngayong wala na siya, gusto kong sa'yo magbayad ng utang na loob.
Hello, guard. Pwede ka ba pumasok dito sandali sa artist's room? Oo. May magnanakaw dito eh. Sige. Ngayon, kung hindi ka pa rin aalis, pangangatawan ng kong pagsusumbong sa gwardya.
Ma'am, ito ba sinasabi niyo magnanakaw?
Mauna na ako. Kung kailangan mo ko, alam mo kung saan mo ako hahanapin.
Mapapanis ka sa paghihintay, hinding-hindi ako lalapit sa'yo.
Tayo na, sir.
Para! Pare, mukhang sabit na naman tayo eh. Hindi, meron yung bababa. Yung bilis pare. Teka. Uy!
Aling Luding, bakit walang ilaw?
Pinutulan tayo ng ilaw, Ira.
May nagpunta rito mga taga-bangko. Hinanap ka. Pinapaalala lang sa'yo yung pinirmahan mong promissory note. Hindi mo pa raw yun nababayaran eh.
Ang Kuya Ronald.
Hindi pa umuwi eh. Gusto mo nang kumain? Pinutulan tayo ng telepono. 3 buwan na raw hindi ka nakakabayad.
Domo irashaimase.
Excuse me. Do you have a reservation for Mr. Dags de Leon?
Yes, ma'am, this way, please.
Thank you.
Irashaimase.
Mr. Dags de Leon? Mr. De Leon, good afternoon, sir. Ikaw?
Hello, Ira.
Hindi ikaw ang imi-meet ko dito.
Ako, Ira, ang bagong kliyente ng Bid Advertising.
Isang Mr. Dagohoy de Leon ang kakausapin ko according to my boss.
Si Mr. De Leon o si Dogs ang kanang kamay ko. He handles many of my enterprises, and one of them is my private resort na ipinasok ko sa kumpanya nyo, which you will handle personally. Please? Masarap ang sushi nila dito.
Excuse me.
Thank you. I'll have sashimi.
Will that be all?
Iced tea.
Ano ba talaga ang gusto mo?
Gusto kitang tulungan. May embargo ang bahay at lupa mo. In 3 months' time, pag hindi mo nabayaran ng principal plus interest, sa kalye ka na matutulog.
Kung totoo man yon, kung sa kalye man ako matulog, wala kang pakialam. Hindi ka madudumihan, hindi ka matatapakan.
Pero ayoko mangyari yan sa anak ng taong pinagkakautangan ko ng loob. Ira, gusto kitang tulungan. Bakit ba hindi mo matanggap yun?
Ayokong magkaroon ng utang na loob sa'yo.
Kung ano man na itutulong ko sa'yo, wala kang tatanawing utang na loob. Hindi mo kailangan gumanti. Can you just listen to my proposal first?
Ano ba yung sinasabi mong proposal?
Pakasal ka sa akin.
Ano? Nababaliw ka na ba? Bakit ako pakakasal sa'yo?
Para magkaroon ka ng karapatan sa asyendang ibinibintang mong ninakaw namin.
Pag asawa na kita, automatically 50% ng kinikita ng asyenda ay mapupunta sa'yo. At pag nagkataon, mababayaran mo ng inutang mo. At matutubos mo ng bahay at lupa mo.
Nakakahiya talagang bulok mong pagkatao. Yayain mo akong pakasal pagkatapos igigisa mo ako sa sariling mantika? I'm sorry, Mr. Edwin Torres, pero hindi ako pakakasal sa isang magnanakaw na katulad mo! Kuya! Ano nangyayari? Kuya, ano nangyayari? Ano yung mga putok na yon?
Papatayin nila ako, Ira. Papatayin nila ako.
Sino? May atraso ka ba?
May mga utang ako. Umutang ako ng pera pang abono sa negosyo natin ng palugi na. Pang-ospital ni Papa. Ngayon, sinisingil na nila ako. Wala akong maibayad. Pag hindi ko nabayaran mga taong ito, papatayin nila ako. Ira, papatayin nila ako.
Huwag kang mag-alala, kuya. Mababayaran mo sila. At ang bahay na ito, matutubos na natin sa bangko.
Paano?
Hindi ka magsisisi, Ira. Gagawin ko lahat para lumigaya ka. I'll be a good husband to you.
Hindi yan ang hinihintay kong sabihin mo, kundi ang kasunduan natin sa asyenda. Kailangan tuparin mo. At isa pa sa mga kondisyong hihingin ko sa'yo, Edwin. Hindi mo ako hahawakan. Hindi mo ako... Pangalan at paglilingkod ko lang ay patatali ko. Hindi ang aking katawan. At hindi ako titigil sa pagtatrabaho.
Paano ko maisusuot ang singsing mo kung hindi ko man lang mahawakan ang dulo ng daliri mo?
O ayan, engaged na tayo. Without much fanfare and without much ado. Na siya namang dapat dahil kunwa-kunwarian lang ang kasalang ito, di ba?
Walang hiya ka! You can't do this to me! Bakit mo nagawa sa akin to, Edwin? After everything I've done for you! Ba't ganun ka?
Tumatanong lang ako ng utang na loob kay Ira. Sa ama niya.
At sa akin, hindi ka tatanaw ng utang na loob. Marami rin naman ako nagawa para sa'yo, ah. Ako ang nagpatuloy ng pagpapaaral sa'yo, remember?
Itinuro ko sa'yo pasikot-sikot ng pagpapatakbo ng negosyo. Tinulungan kitang umunlad ng asyenda. Pinakilala kita sa buong lipunan. Nang dahil sa akin, umunlad ka! I made you! Tapos ito lang igaganti mo.
May utang na loob din ako sa'yo. Hinding-hindi ko kakalimutan yun. Habang buhay kong tatanawin yun.
Then huwag mo akong talikuran na parang may red tide. Tayong pakasal.
Magkaiba tayo. Mababa ako, mataas ka. Nalulula ako pagkasama kita. Nanliliit. Humanap ka ng kapareha mo.
Ayoko ng iba. Ang gusto ko, ikaw.
I'm sorry. Pero desidido na ako. Tapos na sa atin ang lahat. Si Ira ang pakakasalan ko.
No, hindi ako papayag, Edwin!
Uulitin ko, I'm sorry.
No, Edwin! At sino nagsabi sa'yong tatanggapin ko sorry mo? Ang lahat ng akin ay nilalaban ko ng patayan!
Donna, it's over! I'm sorry.
No, Edwin, please don't go! Edwin! Edwin! Mark my word, Edwin! Hindi ka mapupunta sa akin ang noche na yan. Dahil akin ka lang! Akin lang!
Come on, Ira. Relax. Kayang-kaya mo yan.
First time ko lang ho kasi, sir.
You'll be terrific. Maganda ang trabaho mo.
Thank you.
Siguradong magugustuhan yan ni Miss Benitez. She has an eye for good art.
You know, Miss Benitez is the sole owner of this company. Bihira yung pumunta rito. Para dumalaw yan at makita lang ang presentation mo is a good sign that she's interested in you, in your work.
Good morning, ma'am.
Good morning, ma'am.
Good morning, ma'am.
Good morning.
Miss Benitez, I'm pleased to introduce our new assistant art director, Miss Ira Noche.
Yeah, kilala ko na siya. I've read her profile. I make sure na kilala ko ang aking mga employees. At kahit wala pa siya rito sa kumpanyang ito, kilala ko na siya. I know the Noches. Dating mayaman, pero ngayon mahirap na. Oh, <laughs> anong gagawin natin ngayon dito? Magtititigan?
Why don't you make your presentation now?
Good morning, Miss Benitez. Ladies and gentlemen of the board, I'm here to present a new storyboard for Extra Bar's advertising campaign.
Is that your work?
Yes, Miss Benitez.
I don't like it.
But Miss Benitez...
I don't like it, Nieto. Kayo, gusto mo ba to?
Kulang. Hindi ganun.
I don't think it will be effective to use that kind of...
Tama.
Saan lupalop ka ba nag-aral at ganyan kapangit ang trabaho mo?
If that is your opinion, Miss Benitez, I will respect it. Pero hindi naman siguro tamang bastusin ang trabaho ng iba.
At sino ka para magsabi ko ng tama o hindi tama sa kumpanyang ito? Empleyado ko lang dito, may I remind you. At ako ang may-ari ng kumpanyang ito. At pwede kong gawin ang lahat ng gusto ko. And that includes kicking you out of here. You're fired.
But Miss Benitez...
And you are fired too, Nieto, for hiring incompetent people like her. Now get out. The two of you get out!
This is not right. Nieto.
The meeting is adjourned. Get out. All of you get out!
Very well. Let's go.
Get out!
Bakit ka nagmumukmok? Hindi mo naman kailangan ng trabaho eh. Pag kinasal ka na kay Edwin, buhay reyna ka na naman.
Mahal ko talaga yung trabaho ko doon, Aling Luding eh.
Si Ronald, hindi ba sasabay sa atin?
Nauna na siya.
Talaga iniiwasan ako ng kapatid mo, ano?
Tayo na! Tayo na! Sabik na sabik na ako makasakay ng helicopter! <laughs> Sa wakas, makikita ko na ang asyenda! Tayo na! Tayo na!
Ah, Luding, wala ba tayong nakalimutan?
Wala na. Isinara ko na dapat isara. Tayo na!